Isang mapagpalaya at malayang araw sa ating lahat, klase. Maligayang pagbabalik sa Araling Panlipunan Baitang Pito, Pilipinas sa Timog Silangang Asya. At sa araw na ito, ang ating pag-aaralan ay patungkol sa nasyonalismo sa mga piling bansa sa Timog Silangang Asya, kung paano ipinakita ng mga Asyano ang kanilang pag-ibig at pagmamahal sa inang bayan. Gayon din ang kanilang mga pamamaraan upang tuluyang maging malaya mula sa kamay ng mga mananakop. Halika't alamin natin ang ating talakayan. Narito ang mga layunin na dapat nating matamo matapos ang ating talakayan. Ang una ay naiisa-isa ang mga ginawang aksyon ng mga piling bansa sa Timog Silangang Asya tungo sa pagtamo ng kalayaan. Ikalawa ay nabibigyang pagpapahalaga ang mga tao sa likod ng kalayaan ng mga bansa sa pagtukoy ng kanilang mga katangian bilang isang leader. At ang panghuli ay nakapagsasagot ng formatibong pagsusulit bilang pagtatasa ng kaalaman sa natalakay na aralin. Kung kaya't simulan natin ang ating talakayan sa isang larong Who's That? Tukuyin ang pangalan ng tao na ipinapakita ng larawan. Ang unang larawan ay magaling, siya ay si Marcelo H. Del Pilar. Ikalawang larawan, siya naman ay si Sukarno. Ikatlong larawan, mahusay, si Ho Chi Minh ng bansang Vietnam. At ang panghuli ay si Graciano Lopez Jaena. Mahusay, klase. Ang mga sumusunod na mga taong ito ay mga nagsilbi bilang mga leader ng kanilang mga bansa upang matamo ang kanilang kalayaan. Kung kaya't ang tanong, leaders to be. Ano nga ba ang mga katangian ng isang leader upang maging matagumpay sa isang laban o sa isang advokasya na kanilang nais na matamo sa isang bansa? Maari bang magbigay ng isa? Mahusay, magaling dapat ang isang leader. Ikalawa, totoo at tunay sa kanyang hangarin ang isang leader. Ikatlo, sumusuporta at tumutulong sa kanyang mga kababayan. Magaling. At ang panghuli, may puso para sa kanyang bayan. Mahusay, klase. Kung kaya't alamin na natin ang mga naging aksyon ng mga nasyonalista sa kanilang mga bansa. Simulan na ating pag-usapan ng nasyonalismo sa Pilipinas. At ito'y nagsimula noong matagal na panahon, ngunit higit na namulat ang mga Pilipino sa pagkamatay ng tatlong paring martir sa pamamagitan ng paggarote ng Gomburza o ang Gomez, Burgos at Zamora.
Isa rin sa mga naging dahilan ng pagkakaroon ng nasyonalismo ng mga Pilipino ay ang pagkamulat ng kanilang isipan dahil sa pag-usbong ng ilustrado o ang Enlightened One na nakapag-aral sa ibang bansa, higit lalo sa Europa, at namulat sa liberal na pag-iisip. Isa rin sa mga nag-udyok sa mga Pilipino upang magkaroon ng rebolusyon ay nang maitatag ang K K K o ang Katipunan ni Andres Bonifacio na ang layunin ay mapaalis ang mga Espanyol sa bansang Pilipinas. Matapos na maging malaya ang mga Pilipino at maibenta ang mga Pilipino sa mga Amerikano, ay nagsimula namang magtatag ang mga Amerikano ng Tydings-McDuffie na kung saan ay inaasahan na magiging malaya ang Pilipinas matapos ang sampung taon kung kaya't naitatag ang Commonwealth Government ni Manuel L. Quezon. Sa kabilang banda, naibigay ang kalayaan ng Pilipinas matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig noong Hulyo apat, nineteen forty-six. Ngunit ito ay nilipat ni dating Pangulong Diosdado Macapagal na ginawang Hunyo twelve. Sa kabilang banda, nagbunga rin ang nasyonalismo sa Indonesia, higit lalo nang ipatupad ng mga Dutch ang ethical policy na nais baguhin ang istruktura at ng sistema na mayroon ng bansa. Nais nilang paunlarin ang ekonomiya, paunlarin ang edukasyon, bigyan ng maayos na pamumuhay at karapatan ang mga Indones. Ngunit hindi sumang-ayon ang mga naninirahan sa Indonesia, kung kaya't naitatag ang Sarekat Islam ni Omar Said na ang layunin ay mapaalis ang Dutch at maitatag ang pagkakaroon ng sariling pamahalaan. At dahil sa ganitong kalagayan ay nagpatupad ang Dutch ng Volksraad People's Council na bago magsagawa ang mga Indones at kailangan muna itong i-check, i-assess, at tingnang mabuti ng Volksraad People's Council kung ito ba'y nakakabuti, maayos, o dapat na ipatupad ng pamahalaang Dutch sa Indonesia. Kung kaya't dahil sa pagkakaroon ng Volksraad People's Council ay higit na umusbong ang pusong Indones o pusong nasyonalismo ng mga Indones sa Indonesia. At dito pumasok ang pamumuno ni Sukarno nang kanyang itatag ang Partai Nasional Indones para sa kalayaan ng kanyang mga kababayan. Nagkaroon ng pagtutulungan ang Sarekat Islam at ang Partai Nasional Indones upang matamo ang kalayaan gamit ang Rebolusyong Indones laban sa mga Dutch.
Sa kabilang dako ay natamo naman ang nasyonalismo sa Myanmar sa pamumuno ng Young Men's Buddhist Association or Y M B A na ang layunin ay matamo ang kalayaan sa pamamagitan ng maayos na komunikasyon sa mga Briton. Ngunit hindi ito naisakatuparan kung kaya't naitatag pang muli ang Thakin na kung saan ay isang organisasyon ng mga radikal na mag-aaral mula sa Rangoon College. At isa sa mga radikal na mag-aaral ng Rangoon College ay si Aung San, na kung saan ay upang makuha ang kalayaan ay humingi ng tulong sa bansang Japan. At dahil dito ay naging matagumpay na maging malaya ang Myanmar mula sa kamay ng mga British. Ngunit bumalik loob si Aung San sa Great Britain at nakipagtulungan kay Louis Mountbatten ng Allied Forces nang maganap ang World War Two. Nang matapos ang World War Two ay kinasuhan ng pagtataksil si Aung San at inilagay si Hubert Rance bilang gobernador. Sinasabi ng mga Briton na si Aung San ay isang traidor sapagkat humingi ito ng tulong sa Japan upang pabagsakin ang British at bumalik muli sa British nang sila na ay magtagumpay sa World War Two. Kung kaya't matapos ang pamumuno ni Hubert Rance ay nailagay si Thakin Nu or U Nu bilang pamalit ni Hubert Rance na isang British nang maging malaya ang bansa noong Enero apat, nineteen forty-eight. At ang panghuling bansang ating tatalakayin patungkol sa nasyonalismo ay ang bansang Vietnam. Ang Vietnam ay pinamumunuan ni Ho Chi Minh at nais na maipaglaban ang kanilang karapatan at kalayaan mula sa kamay ng mga France. Itinatag ni Ho Chi Minh ang Indo-Chinese Communist Party na kung saan ay lumalaban sa France na tinawag na Viet Minh. Noong panahong iyon ay tumulong ang Amerika sa Vietnam upang maging malaya mula sa kamay ng mga Hapon at naitatag ang Democratic Republic of Vietnam o D R F. Ngunit, hindi sumang-ayon ang France patungkol sa Democratic Republic of Vietnam, kung kaya't kinuha ng France na makipagtulungan ng Amerika at ang France at kalabanin ang Vietnam. At dahil dito ay nahati ang Vietnam sa dalawang pulo. Nagkaroon ng seventeen parallel bunga ng Geneva Conference. Ang Hilaga ay pinamumunuan ni Ho Chi Minh na nasa ilalim ng komunismo at ang Timog naman ay sa pamumuno ni Bao Dai na pinamumunuan o mayroong ideolohiyang demokrasya na kung saan ay umaayon sa kagustuhan ng France at ng Amerika.
Ngayon, klase, ay talasin natin ang ating nalaman patungkol sa ating naging talakayan. Subukin, subukan at subukan natin kung tama o mali ang pangungusap. Ang una, nanala, nanalo ang mga Viet Minh laban sa France at namuno sa timog bahagi ng bansa. Ang tamang sagot ay mali sapagkat sila ay namuno sa hilagang bahagi ng bansa. Ikalawa, si Aung San ang namuno sa Vietnam laban sa France. At ang sagot ay mali sapagkat siya ay sa Myanmar. Ikatlo, pinamunuan ni Bonifacio ang Katipunan ng Pilipinas. Tama! Magaling! Ikaapat, si Bao Dai ang namuno sa timog bahagi ng Vietnam. Tama! Si Viet si Bao Dai. At ang panghuli, si Thakin Nu ang unang punong ministro ng Myanmar. Mahusay! Tama! Sa pagtatapos ng ating talakayan, ating alalahanin, the success leader does not talk down to people. He lifts them up. Ang bawat na naging leader sa kasaysayan ng ating mundo ay mayroong leader na silang lamang ang nasusunod, leader na marunong makinig sa kanilang mga kasamahan, leader na parang walang pakialam sa kanilang mga kasama. Ngunit bilang mga makabagong leader sa susunod na panahon, tandaan natin, ang ating gampanin ay upang maiangat ang iba, hindi sila ibaba at hindi paramdam na sila'y walang kwenta. Ang bawat tao ay may kakayahang maging leader kung bibigyan natin sila ng pagkakataon at tamang pagtitiwala. At para sa mas malawak na kaalaman at talakayan patungkol sa ating naging aralin sa araw na ito, narito ang mga sanggunian na maaari ninyong gamitin upang higit ninyong malaman ang mga piling nasyonalismo sa Timog Silangang Asya. Paalam at maraming salamat!